Ito yung tinatayo namin ngayon na ano, na temporary Meralco post. Dahil nagtayo kami dun sa ano, dun sa site. Sobrang layo kasi site. Sobrang layo ito, nasa two hundred meters ang layo. Yung pala, uh, ni-require talaga ni Meralco na kailangan ng thirty meters mula dun sa mapagkuhaanan ng, ng linya. Ngayon, ang linya niya andon. Andito yung poste ng Meralco na pwede namin kuhaan. Kaya ang layo nito ngayon nasa ano lang, nasa twenty-nine meters yung ginawa ko dahil dapat maximum kasi thirty meters. Ayun o, yung poste ng Meralco sa may likod ng puno ng kahoy. Yun o. Kaya ang distansya nito nasa twenty-nine meters. Yan, ganito pala yung ano, ganito pala yung ni-require talaga ni Meralco na huwag lalagpas ng thirty meters. Ngayon pagdating dito, uh, lilinisin pa namin to bago nila linyahan. Uh, first slip pa lang tang, ng forma itong kinakabit namin. Ang laki pala nito, twenty by twenty. Uh, twenty centimeter by twenty centimeter yung yung square ng ano ng ng poste. Ngayon nilinisan pa yung kahoy kasi hindi naman kakabitan nila yan kung maraming puno. Ngayon may isang poste ito, hindi daw to pwede kasi banting lang to, wala daw linya ito ng kuryente. Kaya ni-required talaga kami magtatayo dito. Ngayon, siyempre ibang lote, ah, nanghingi muna kami ng ano, ng permiso dun sa bahay, yung may-ari ng lote ito. Yan, ganyan. Tapos pag galing dito, pag malinyahan nila kami dito, lagay yung breaker, yung mga kwentador. Ah, kami na bahala. Paano naman mapatawid yung ano doon, yung kuryente. Kaya nagtayo kami ng tubo. Uh, mahaba-habang tubo tong uh, malayo-layo itong ikakabit namin, nasa two hundred meters yata ito o humigit pa. Ayun, obligado talaga dahil hindi man, hindi man magkaroon ng kuryente yung site kung hindi namin gagawin to. Uh, medyo magastos lang talaga to. Magastos na sistema. Ayan, maraming salamat.